Hi Coach! May maliit akong restaurant at madalas tinatanong ng mga customers ko kung pwede ba silang magbayad ng cashless. Naalala ko kasi dati na may sinabi kang pwedeng gamitin ng Loadmanna QR code para sa payments. Totoo ba yun?
Yes, Angelo. Ngayon kasi, sanay na ang mga tao sa cashless transactions. Kaya sobrang useful ng Loadmanna QR Code na madali mo lang ma-generate gamit ang Loadmanna Mobile App 4.8. Sige, tuturuan kita step by step. Step 1. Open mo yung Loadmanna Mobile App mo. Then, step 2, hanapin mo yung QR button sa gitna. Sa baba ng app, i-click mo ito. Step 3, click the Generate My QR button. May makikita kang two options dito. First, receive funds via QR code. Ito ay exclusively for Mannawallet to Mannawallet transfers. Take note, walang transaction fees, kaya perfect for fellow Loadmanna users. Second option, pwede kang tumanggap ng payments mula sa GCash, Maya, GrabPay at iba pang QR PH platforms. Take note lang, may 2% transaction fee sa lahat ng payments through this option. Kapag i-click mo ang OK, magge-generate na yung QR code, pwede mo na itong i-print at i-display sa restaurant mo para gamitin ng customers mo.
Wow! Ang dali lang pala. Pero Coach, kahit ba retailer lang ako, pwede ako mag-generate ng QR code for my business?
Tumpak, Angelo. Lahat ng Loadmanna retailers pwedeng mag-generate ng QR code para sa kanilang negosyo. Kung ikaw ay registered sa LMAP at may mga na-sponsor ka ding ibang retailers, magkakaroon ka ng rebates sa lahat ng payments na dumadaan sa kanilang Loadmanna QR codes. Example, kung sa restaurant mo nakadisplay yung Loadmanna QR code at dyan nagbabayad ang customers mo, may rebates akong matatanggap bilang sponsor mo. Ganun ka din naman sa mga sponsored retailers mo, basta ginagamit nila yung Loadmanna QR code sa kanilang negosyo to receive payment, ikaw din ay kikita.
Wow! Ang ganda pala ng Loadmanna, Coach! Ang daming benefits. Sige, tuturo ko ito sa lahat ng mga retailers ko. Salamat, Coach! At salamat din, Loadmanna!